Dalawang oras bago magtakip silim, kumukulo na ang hangin sa eskinita ng Looban Dos. Humahalimuyak ang pinaghalo-halong amoy ng naglilitsyong balon-balunan sa kanto, usok ng tricycle na naghihingalo ang tambutso at alinsangang kumakapit sa bawat pader na nilahukan ng bakat ng lumang poster ng sabong. Sa gitna ng kalyeng iyon, umuusok din sa init ang tsinelas ni Migs Luntayaw, siyam na taong gulang, habang binabaybay niya ang makipot na putikan na mistulang larong Floor is Lava. Gusot na gusot na ang beige niyang polo, may luha ng pawis ang kwelyo at sa bawat hakbang ay palakas ng palakas ang tibok ng puso. Hindi dahil sa init, kundi dahil may mumunting plastik na laruang kotse siyang pinahiram ni Tatay Eko na ayaw na ayaw niyang mawala sa unang araw pa lang. Sa gilid-gilid, abala ang mga karinderyang nagbabagsak ng kawayan ng sandok. Ang sari-sari store ni Aling Nila, parang ginagawang marching band ang scanner ng e-load. Dalawang barangay tanod ang nagbubulungan kung paano huhulihin ang isang askal na ilang beses nang nambulabog ng mga paninda. Pero wala silang kamalay-malay na ilang ikot lang ng segundo ay magpapatintero na iyon sa gitna ng kalsada. "Hoy Migs, bilisan mo't baka abutan ka ng curfew," sigaw ni Tita Nora, nakadungaw mula sa pangatlong bahay.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Nagwawalis ng tuyong dahon galing sa talsik ng punong sampalok ng kapitbahay. Kumaway si Migs, nangingibabaw sa murang mukha niya ang tamis ng bagong tuklas na kalayaan. Pagkatapos kasing mabasa niyang nine sixty lang ang score niya sa klase, pinayagan siya ni Tatay Eko na mag-ikot lang sandali. Kaya't ngayon, parang may sariling drum roll ang bawat batak niyang binti niya. Subalit sa pinakamawalang inaasahan, ay sumabog ang preno ng isang kalderetang tricycle. Tubtob! Kumalabog ang kahoy na upuan nakatali sa backride. Tumilapo ng balot na pandesal at mula sa ulap ng alikabok, umatras ang malaking aso. Kulay kalawang ang balahibo, may maskarang maitim na mukha, at may mga matang kumikislap na tila tansong pinakuluan sa hapon. Si Toro, kilabot ng looban, minsang hinabol ang delivery rider at kinagat ang bag na puno ng kape. Kaya nang makita ni Migs ang palapad na sungaw ng ngipin nito, pakiramdam niya'y natuklap sa hangin ang kaluluwa niya mismo.
Isang arf na ubod lang lakas ang umalingawngaw, sinabayan ng paghampas ng buntot ni Toro sa yero ng tricycle, parang drum roll ng kapahamakan. Napabitaw si Migs sa laruan, nagtumbling sa lupa ang plastik na kotse, at di na niya alam kung aling direksyon ang ligtas. Basta tumakbo siya ng ubos lakas, halos mapigtas ang uniforme sa hampas ng hangin. "Migs, mabilisan mo!" Sigaw ni Tay Echo mula sa likuran, nulod sa sipol ng mga tambay na nagsitakbuhan rin. Lumapad ang bawat segundong sumunod. Gumuho sa pandinig niya ang paulit-ulit na hikbi ng sari-saring kariton, ang sipol ng tansan sa tsuper na nang subok pumigil, at ang gulugod niya na parang pinapalo ng maliliit na martilyo dahil sa hilakbot. Nakasayad sa pisngi niya ang naliligo sa pawis na alikabok at ang singgit ng araw ay parang kamera ng pelikula na nagfi-freeze frame sa matinding takbo. Hawak niya ang collar ng polo para di manilip ang dalang pangamba. Sa likod, humahangos si Toro, malapad ang panga, nakausli ang ugat sa leeg, lumilikha ng alimpuyong putik sa bawat dagundong ng mga paa. Ang layo nilang dalawa, pakiramdam ni Migs ay katumbas lang ng tatlot kalahating hinga. "Migs, kanan! Kumanan!" Tumili si Aling Linda na nakalabas mula sa karinderya, dala ang sandok ng nilagang baka. Pero parang tumangging kumurba ang paa ng bata hanggang sa marinig niya ang isang crash. Sa sobrang taranta, nakadaplisan niya ang lumang kulungan ng manok, bumagsak ang bakuran, gumulong ang itim na labanos at halos mawala ng balanse ang Toro. "Diyos ko!" Hiyaw ni Mang Ben. Nakita niya si Toro na palundag, tila nahuhulaan ng direksyon na igikilos ng bata. Kumurap si Migs at sa pagkakataon iyon ay parang nalulunod na naghanap ng makakapitan. Napansin niya sa kaliwa, may bakanteng lote na puno ng tuyong tansan at baon ng niyog, pero sarado ng pader. Sa kanan naman ay ang bukas na pinto ng sari-sari store. Doon, nakaumang si Tay Eko, may nakahawak na mahabang kahoy na pamalo, nakatutok sa dog. Pero sa gigil ni Toro, tila mas lalong lumaki ang apoy sa matang berde. Sa isang iglap, tumalon ang mabangis na aso, diretsong tungo sa likuran ni Migs. Naramdaman niya ang pagdampi ng labi ng pantalon niya sa ilong ng hayop, kasabay ng singasing na buga ng hiningang amoy bile. Napapikit siya at sa loob ng iyon ay parang pinipisil ng puso niya ang pabilog na bakal. Pero hindi dumapo ang tuklap ng pangil. Sa halip, isang malalim na woof ang umalingawngaw. At pagkatapos, katahimikan. Pagdilat ni Migs, ang mukha ni Toro ay halos dumikit sa tuhod niya. Ngunit nakakagimbal.
Nakayuko ang ulo ng aso, parang biyayang inihahanda ang sarili, nakadikit ang tenga sa bungo at nakatingin sa lupa. Nakalawit pa rin ang dila, humihingal, ngunit wala na ang apoy ng galit, napalitan ng isang nanginginig na anyong paghihinayang. Ang buntot na kanina'y latigo, na ngayoy dahan-dahang lumulugay, parang nagkakawanggawa sa hangin.
Napatigil ang lahat, si Tay Echo, si Mang Ben, mga tanod, pati mga batang naglalaro ng text, sabay-sabay na nagwasik ng hininga. Anong nangyari? Garalgal na tanong ni Aling Linda, hawak pa rin ang sandok sa ere. Kasing lubak ng daan ang pagkislap ng luha sa gilid ng mata ni Migs. Hindi niya maipaliwanag kung paano, pero sa pinakadulong pisi ng takot, parang may bumundol sa alaala niya. Ang gabing ipinwesto silang mag-ama sa barong-barong na paupahan, may asong lumapit sa kanila, kumakain ng tirang sardinas sa kaldero. Sa isang kisap mata, inabot ni Migs ang maliit na leftover na tinapay at inihain sa aso. Sinagot iyon ng buntot na parang helikoptero. Yun si Toro, parang nagtatali ng sumpang hindi niya alam. "Toro!" Sigaw ni Nardo, ang matandang driver ng tricycle na bumasag ng upuan kanina. Singhal niya'y may kasamang takot. Marahan siyang lumapit. "Toro, uh, good boy, di ba? Good boy ka!" Ngunit hindi sumagot ang aso. Manatiling nakayuko sa harapan ni Migs, tila humihingi ng tawad. Ang buong eskinita, tila ginulo ng matinik na himala. Mula sa ulong nakayuko, umungol si Toro. Mahina lang, hindi sigaw. Isang pabulong na katanungan kung pwede ba siyang patawarin. Nahulog sa lupa ang laruang plastik na kotse. Gumulong, tumigil sa pagitan ng paa ni Migs at ng ilong ni Toro. Tahimik na kinuha ayon ni Migs at dahan-dahang inilapit sa ilong ng aso. Dumila si Toro, pinasadahan ng mainit na dila ang bubong. Tapos kumalansing ang kwelyo niya. May latag na nanggigitata, may mga tatlong piraso ng kurot ng pinaggagamutan. Tinitigan na yun ni Migs, lalo't napansin niya ang punit na yero sa gilid na parang pangilang humiwa. Marahil ay nasugatan kaya mas lalong nagwala kanina. "Tay, sugatan si Toro," bulong niya. Lumapit si Eko, nilapag ang pamalo, hinimas ang batok ng aso. "Toro, ayos ka lang ba, boy?" Ang tanod na kani-kanina lang nagbabatok kung paano aaresto, ngayon, nagpahid ng dugo sa likod ng tenga ni Toro gamit ang panyo. Habang dinadampian ni Eko, palapit ng palapit si Nardo, nanginginig ang tuhod. "Pasensya na, ako dapat may hawak sa kanya. Natanggal ang tali."
Sa kabila ng kaba, isang pangyayaring hindi inaasahan ang bumungad. Pinaligir ng ilang batang may dalang tubig at alkohol, may nag-abot ng lumang kumot, may nagbigay ng natirang lumang biskwit, at sabay-sabay na nagkilos, parang nag-practice ng disaster drill para gamutin si Toro. Unti-unting bumalik ang tibok ng kalsada. Umaandar na ulit ang tricycle, bumubuka ang bintana ng karinderya at nag-start ang videoke sa line kung wala nang intindihin. Turutu. Ngunit sa mismong gitna, nakaluhod si Migs, nakangiti, na parang ngayon mas pamilyar ang mundong dating kinakatakutan niya. "Anak, okay ka?" Hingal ni Eko, dinadakot ang bata. Tumango si Migs. Pinagmasdan ang nangingilid na luha sa mata ni Toro pagkatapos damputin ng aso ang laruan at dahan-dahang ibinigay pabalik sa kanya, kagat sa pagitan ng mga ngipin na ngayoy tahimik at mapayapa. Natawa ang bata sa halo ng tuwa at pagod. Parang may naipasa sa kanya ng aso. "Tay, sabihin niyo po kay Tita Nora, di na ako late sa curfew." Biro niya, bakas sa mukha ang ganap na paglapag ng takot. Hamalgap pa ka mga kapitbahay, kalahati sa relief, kalahati sa hiya kung gaano sila natuwa sa kagaguluhan. Bago lumubog ang araw, nakaupo si Toro sa gilid ng sari-sari store, may benda sa tenga, may inihaing lamkok na kanin at sabaw. Pumosisyon si Mig sa tabi niya, inihingalay ang likod sa balingkiting na balhibo ng aso, nakatingala sa kalangitan na nagmamantyas ng kahel at lila. "Kuya Toro, tayo na lang magbantay ng looban ha," bulong niya. Tinahulan siya ng isa, dahan-dahang pag-aayon. Sa kabilang dulo, naglapad ng isa pang himala. Si Mang Isko, na laging galit sa gala na aso, nag-abot ng supot ng balot kay Eko, pampatibay ng tuhod ng mag-ama at alaga. Tatawanan ng mga tambay. Nakuha ng looban two ang bagong lamag. Isang batang hinabol ng mabangis, ngunit pinatigil ng tapat na alaala ng isang mumo ng tinapay. At mula noon, kapag may kumalat na usap-usapang may aso raw na naglalaway sa daan, isang sigaw lang ng batang sapat. "Toro, good boy!" At sa kanto, sa pagitan ng kumakanta ng videoke, bigla na lang maihinto ang tahol, yuyukong ang aso at ang barangay ay maniniwalang minsan, ang pinakamatinding takot ay kayang matalo ng pinakasimpleng kabaitan.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!